Magandang umaga po mga kaparmlin. Dito po tayo sa Barangay Bamban po, kila inay at itay pong bahay. Tayo po ay karating laang. At tayo po ay maatin po tayo ng Christmas party po. Tayo po ay sama-sama doon. At tayo po ay sisimba muna po ngayong umaga sa bayan po, kaya maaga po tayo. Yung gaganda po ng bulaklak oh. Nitong alaga ni inay namang halaman oh. Orchids po. Yan po, violet. Yan po oh, yung mahilig sa mga bulaklak. Ganda po oh. Yan. Para po oh. Yan, kalamansi po oh. Makuha pala tayo. Baka may salabay doon ay. Ito po yung pampatanggal. Dagat po yun ay. Maliligo yung mga bata. Mga ilang piraso lang po, mga 5. Yan. Ayos na po ito. Ito daw po ay pangontra. Lagyan natin sa bag. Na, ibig sabihin ko po pagkakinapitan, ito po ang pangtanggal po sa salabay. Yan. Ganda po oh. Yan. Bulaklak po oh. Yan, ganda. Pulang-pula po. Yan oh. Para po yung dala natin oh. Yan. Mga pagkain natin. Nandito po si Nini. Ate.
Hello po.
Yan, si Kuya.
Hello po. Hello po.
Mami.
Hello po.
Bunso.
Hello.
Andito po si Itay. Itay, magandang umaga po. Yan, kasama po natin. Nasaan po si Inay?
Ano pa?
Nagbibis pa po.
3, 4, 5. Yo, meron ka ng cellphone.
Mamay, pwede sa unahan?
Si Nanay ata. Kaya dalawa ni Nanay doon.
Dito ka na lang no.
Bawal daw.
Ah, bawal. Aba, may sakyan si Utoy oh. <laughs> Ay, oh. May sakyan. Tayo masimba muna Utoy.
Apo.
Inay, magandang umaga po. <laughs> Tara, sa unahan ko po Inay. Inay, sa unahan ko po.
Oo.
Dito na kami.
Mamay!
Oh.
Stop po tayo sa sopawan. Pagpa-uwi na po tayo.
Aba, mga siyopaw pa.
Masopaw ako. May request mo wa.
Tara, tara.
Kalalabas lang po natin ang simbahan mga FarmVin. Dito po ating simbahan sa bayan po ng Tagkawayan. Yan po.
Bakit walang makuha?
Ah, si inay po, inay. Yan. Mami, yun. Kalabas lang po. Otoy, kuya, dali.
Kaya na si Bunso, layo na.
<laughs> Si ate, ate.
Hello po.
Bunso, otoy. Bunso.
1, 2, 3, 4.
<laughs> Nagbibilang po oh, ng mga santo. Oh. Ang dami po, sumimba, punong-puno po ang simbahan.
Tapos na yun. Hindi pa, oh.
Doon po sa kabila ang munisipyo po ng ano, Tagkawayan po. Pupuntahan po natin. Ate, taho oh. Ate, gusto mo? Dali. Magkano po kuya?
10, 20.
10 po.
Ilan po?
Tiga 10 nene. Yan, mabili po si ate ng taho po. Ah, mabili ka rin.
Eh, dapat dyan may dadaan din.
Si kuya, gusto mo ito, tayo, bunso? Gusto mo?
Tatlo daw po.
Yun, taho.
Tatlo daw.
Taho po. Higop po to, higop. Higop po, inay. Ari po. Oh.
Ilan?
Isa pa po, eh, kay nene po. Kay inay po, bigyan mo.
Bale, ilan de?
Yan si inay, baka gusto. Oo.
Ala, baka sa mga tayo tuhod.
Ay, yun po ba, masama? Akin po isa. Ikaw, inay. Ah, ikaw, me. Isa pa po.
Gaya ko.
Ay, ayaw mo.
Ay, akin na. Bawasin ang isa. Ay, ikaw?
Yan kay inay po, doon na lang po, inay.
Bawasan ang isa. Ang tamis na rin. Eh, pwede yan. Ngayon si tatay.
Ah, si itay, nandyan na.
Ay, nako! Tama na! Ayaw na rin.
Ayaw na rin.
Tatlo na lang. Ayan, sa kanya na po.
Yan, akin na lang po.
Ayos na po yan.
Yan. Ilan po ito? Apat. Sige po, sige po.
Oh!
Sarap po. Oh. Baho.
Tikman mo, Toy. Sarap to.
Ganda po oh. Ang daming bag po oh. Mga bag oh.
Ratan, ano?
Oo. Ang dami po naglalaro oh. Oh, laro kayo. Laro kayo, dali ito. Bunso. Laro. Ayan si Bunso oh. Kuya, dali. Dali kayo. Saan kayo? Otoy. Dali. Dali, Otoy. Dali dito. Hoy. Ate, laro. Ang dami po naglalaro dito sa unahan ng munisipyo po. Ah, kailangan yapak. Iniiwanan po dito. Oh, dali. Oh. Bunso. Ang mga bata, oh, nagpapadulas po. Oh. Kaway, Otoy, mga kaway, Otoy, Otoy. Yay! Yay! Ah, si Bunso. Andito si Bunso.
Mamaya, mamaya.
Bunso!
<laughs> Ay, bakit parang suko ka?
<laughs> Hindi.
Suko ata.
Hindi, ito. Dali, kuya, dali.
Hindi ka dumaro.
Kuya, ate, dali. Dito, dali.
Oh, sige daw, isa pa. Dali. At meron po.
Ah, saan?
Ayan na natin.
Dali, Bunso. Ah, si Bunso po, oh, yan. <laughs> Hindi madulas ito, hindi madulas.
Hindi madulas.
Hindi madulas. Nagduduyan po, oh. Yan, nagduduyan po sila ate. Oh.
Laro pa ikaw.
Ang gandang bulaklak, oh. Ha? Oo. Oh, shout out, Otoy, shout out, Otoy.
Shout out kay Ito Love Binaventura.
Shout out, Otoy. Ew. Ew. Yan, mga bata, oh.
Shout out kay Ate Tonet.
Ah. Shout out, shout out, Otoy, shout out, Otoy.
Shout out kay Ate Ito.
Oh, shout out, shout out, Otoy.
Shout out kay Ate Gia.
Oy.
Lumaki na dito. <laughs> Ano daw pangalan ng ano mo?
FarmVin, Otoy, FarmVin.
Meron din kami.
Oh, Otoy, oh. Pamerinda. Pamerinda ya, pamerinda, Otoy. Yan. Ito ang mga bata, oh. Ice cream, ice cream. Ah, sabihin niya, Otoy. Yun. Oh, sige, bye-bye. <laughs> Tuwa po ng mga bata, oh. Ang gandang bulaklak. Yan. Nag-uwi na po yung mga bata, oh. Bibili daw pong ice cream. Maganda po sa gabi dito, may ilaw.
Yeah. Pinaka-entrance po. Maganda po sa gabi dito. Marami pong pailaw dito. Yan po. Oh. Ang ganda po ba oh. Tingnan natin. Mga native po mga kaparmbin oh. Ako po natutuwa din eh. Yan. Oh. Ito po ay ano ah, bunot po ito. Na giniling. Kinuha po yung pinaka-fiber niya. Tapos yung pulbos po nito, pataba po. Ginagamit po natin sa halaman. Yung giniling po. Ganda oh. Taas oh. Ito po ang munisipyo ng Tagkawayan po mga kaparmbin. Yan. Ganito po lahat oh. Ito po yung niyog na walang laman oh. Mga buo. Nilagyan po ng pintura. Mga native po. Bakit naiyak? Ay, yun lang. Ingat, ingat. Yo, si kuya, tuwan-tuwa mga bata ano kuya? Kuya, tawa ka, masaya ka. Yun. Ha? Yun, aba. Mga naka-ice cream na ah.
Ano daw pangalan yung vlog mo?
FarmVin otoy. FarmVin. Ano? Masarap?
Shout mo yung ano ko.
Shout out otoy, shout out otoy. Otoy, shout out. Ba't naiyak yung si Otoy?
Nasaan?
Nahulog. Ay, oh, ingat, ingat. Ano malamig Otoy?
Init.
Mainit. <laughs> Kaya pala kayo pawisan Otoy. <laughs>
Init.
Oh, salamat.
Ano yung vlog ko? Joker Dub TV.
Ha? Anong vlog mo, Otoy?
Joker Dub TV.
Ano?
Joker Dub TV.
Joel.
Joker.
Joker Vlog.
Joker Dub TV.
Joker Dub TV. Ayun, pa ano po nila? Panood po yung Joker Dub TV. Yeah.
Marami nanonood sa iyo, Toy. Marami na rin. Aba. Ano yung mga kalapate, Toy? Ang dami. Nasaan?
Bayan po nila.
Saan lugar ito yung bahay mo, Toy? Ay, marami doon. Ay, mga ano, mga kasali ka sa karera. Nasali ka.
Minsan po nakasali po siya.
Oh, shout mo ito yung vlog mo.
Joker Love TV.
Yun. Ah, buko juice, oh.
Oh, Joker Love TV.
Yun, yung mga inuuhaw, ano kuya? Buko juice. Ang saya po ng mga bata, oh. Utoy, baka mahulog ka, Utoy. Tutoy, kuya, dali. Hello muna, hello. Kuya, yan. Ate, laro, laro. Ganda ng palaruan po, oh. Nilamig rin mga re. Warki, warki nilalamig na. <laughs> Warki nilalamig si Utoy. <laughs> Warki nilalamig na, ama.